Good morning sa lahat ng mga kababayan ko dito sa Pilipinas o kahit saang sulok man ng mundo. Welcome sa ating programang Negosyo Mo Kahit Saan Ka Man sa Mundo. Dito po yan sa Alliance in Motion Global, turning ordinary people into extraordinary millionaires. This is AIM Global's Young Entrepreneur, Deejhay Lopez. Ang mapapanood niyo po ngayon ay posibleng mga kasagutan sa inyong mga katanungan, kahilingan, dasal o panalangin. Baka kasi isa ka sa maraming empleyado o mga OFW na kahit anong sikap ay kinukulang pa din sa budget, o baka naman isa kang negosyante na wala ng oras sa sarili at sa pamilya, o di kaya estudyante na kahit paano gustong kumita para makatulong sa magulang. Kung isa ka sa mga tao may problema sa kalusugan, edukasyon, hanap buhay o proteksyon, baka ito na ang solusyon. Alam mo ba, sa AIM Global, sa halagang 7,980, pwede na magbago ang buhay mo habang inaalagaan ang kalusugan mo. Paano? Kapag bumili ka ng global package na nagkakahalagang 7,980 pesos, meron ka makukuha mga benefits ito. Una, meron ka makukuha mga produkto, more or less 7,000 pesos. Pangalawa, meron kang 25% lifetime discount sa lahat ng mga products natin. Pangatlo, meron kang insurance, 200,000 for personal accident insurance, 50,000 for unprovoked murder and assault, 10,000 for medical reimbursement, and 10,000 naman din for burial assistance. Meron ka din itong tinatawag na web page or distributor tracking center na kung saan dun mo monitor ang business mo through online. Meron ka din ditong ATM card na kung saan dun mo withdraw lahat ng kinikita mo. It's either BDO or BPI kung nasa Pilipinas ka. Kung nasa ibang bansa ka naman, China Trust. Meron ka din ditong free medical check-up, whole body screening, whole body check-up. Meron ka ditong free cardiopulse test na kung saan ma-check ang status ng heart mo. Meron ka ditong free transferable scholarship certificate na kung saan makaka-discount ka sa lahat ng mga schools na naka-tie up sa atin from 25%, 50%, 75%, or even 100% discount sa tuition fees. Meron ka ditong business kit na kung saan pwede mong mapag-aralan ang negosyo. And last, meron tayong tinatawag na free training. Dahil negosyo mo to, kailangan kang mag-training. Yan po ang kapalit ng kinapital mo na 7,980 pesos. One-time investment, lifetime benefits. Transferable pa to your next generation. Ngayon, pag-uusapan lang po natin kung paano tayo kikita. Una, pwede po tayong kumita sa tinatawag nating retailing. Makaka-enjoy po kayo from 25% to 50%. Pangalawa, meron po tayong tinatawag na binary income. Ano ba yung binary income? Sa binary income, dalawa po yan ang pwede nating kitain. Direct referral bonus and match sales bonus. Ano ba yung direct referral bonus? Magkano ba ang kitain sa direct referral bonus? 500 pesos. Sa match sales bonus, magkano naman kitain sa match sales bonus? 1,500 pesos. Now, paano makikitain ang direct referral bonus and match sales bonus? Ganito po yan. Pag sinabi po nating binary, dalawa po yan. It's either ilalagay mo ngayon sa kanan or sa kaliwa. Kapag meron tayong naimbitahan at bumili din ng global package, sabihin na natin dalawa ang naimbitahan mo. Kapag ang isa inimbitahan mo, nilagay mo sa kanan mo, at kapag yung isa nilagay mo din sa kaliwa mo. Kapag bili ni A ng global package, automatic meron kang 500 pesos as direct referral bonus. At kapag bili naman ni B ng global package, meron ka ding 500 pesos direct referral bonus. At hindi lang po yan, meron ka pang match sales bonus na kung saan pag may pumasok sa kanan mo at sa kaliwa mo, automatic magpe-pair po yan. Magkano ang pairing bonus natin? 1,500 pesos. Basta, ang usapan, pag may pumasok sa kanan mo at sa kaliwa mo, automatic pairing po yan, 1,500 pesos. Sa tingin mo ba, si A meron din bang kanan? Meron din bang kaliwa? Sa tingin mo ba, si B meron din bang kanan? Meron din bang kaliwa? Sa tingin mo ba, ikaw pa ba nag-imbita sa inimbita ni A and ni B? Siyempre hindi na. Pero automatic, kikita ka pa rin sa pairing bonus na 1,500 pesos. Ibig sabihin, dalawa ang pumasok, so ibig sabihin, kikita ka ng 3,000 pesos. Sa tingin mo ba, pagdating ng panahon, mapipigilan mo ba ang paglaki ni A? Mapipigilan mo ba ang paglaki ni B? Siyempre hindi na. Ibig sabihin, hindi mo na mapipigilan ang paglaki ng grupo. Ibig sabihin, hindi mo mapipigilan ang pagpasok ng 1.5 ng 1.5 ng 1.5. And take note, meron po tayong tinatawag na safety net. Ang safety net na ito is a maximum of 16 pairs per day. Ibig sabihin, 16 lang na pares. Ibig sabihin, 16 na 1.5. 16 pairs times 1.5, that's 24,000 per day. Paano naman pag may pumasok na 10 sa left, 10 din sa right? Ibig sabihin, 10 din na 1.5. Magkano naman ang 10 na 1.5? That's 15,000 pesos. Papaano naman din pag may pumasok, 100 sa left, 100 din sa right in 1 year time? Ibig sabihin, 100 din na 1.5. Magkano ang 100 na 1.5? That's 150,000 pesos. What if, pagdating ng 3 years or 2 years time, may pumasok na 1,000 sa left, 1,000 din sa right? Ibig sabihin, 1,000 din na 1.5. Magkano naman ang 1,000 na 1.5? That's 1.5 million pesos. Thank you so much everyone for watching. Once again, this is Deejhay Lopez na nagsasabing, kung sawa ka na sa takbo ng buhay mo, baka kasi hindi ikaw nagmaneho. Subukan mong ikaw magpatakbo, siguradong mai-enjoy mo ang bawat yugto nito. At lagi mong tandaan, you have something special, you have greatness within you, at kailangan niya ng mundo. Know your purpose and stick to it.